Hi guys, ipagpatuloy po natin yung ating vlog kahapon. So, yun guys. Tayo po pala guys ay nagpasimula na pong magpabilad dito sa ating inaning mais. So, yung mga tauhan pala natin dito guys ay ano, ay magtatrabaho natin ay mga mangyans, galing pa po yan ng mga tribe. So, yun. Yan po yung pinaglulutuan namin dito guys. Yung naasikaso din po namin yung pagkain nila, merienda nila. So, yun. Yan. Ito ay 101 kaban. Medyo mababa po yung ating inani ngayon. Ah, hindi pala. 114 lahat. So, ang naiwan ay 101 dahil yung, ano, yung parang para sa harvester na ibinigay, 13 and 13 po ata yun. Yun. Naku, makapal ano?
Makapal.
Makapal. Ang makapal ang pagkakalagay, oh. Alam nyo guys, lahat ng ano dito, yung diretso ng kalsada dito, may bilad na ganito. Kanya-kanya. Kasi halos nagsabay-sabay eh, ang ani. Yun, kaso ang kapal ng ano? Ano? Lagay. Pero ano pa rin guys, malaking bagay pa rin na mayroon tayong nabiladan kaysa wala. Kasi ang hirap magpa-dryer. Hindi maganda ang tuyo ba ng dryer. Yan guys. <laughs> Balot na balot tayo. Siyempre mainit. Pupunta tayo dito sa may ano, medyo malilim. May puno dito na maganda-ganda eh. Dito sila magmemeryenda mamaya. So nandun guys yung ating mga tauhan. Yung pagkain pala nila okay na guys. Patanghalian. Mamaya, maga pa naman. Ito. Itong pinabibilad natin hanggang dun sa dulo. Yan. Yan sila. Yan. Yan. Yan siya. Busy ngayon dito guys. Naku, makulimlim na naman. Kailangan nakahanda ang tulda. Ganyan. Tapos, may pakita ko sa inyo guys, oh. Yun. Ganyan dito guys, pag nakaani, papataraktura. Sa amin guys, hindi pa. Siguro sa isang araw.
So, ayun guys, nagtayuan pala sila dyan guys. Sabi nila, hi daw po sa inyong lahat na nanonood. So, ayun, mababait naman po yung mga yan. So, ayun guys, after po nilang magmerienda at magpahinga po ng ilang minuto. So, ayun guys, balik na po ulit sila sa kanilang trabaho. So, dito nga pala guys ay 10:15 AM na po ng umaga. Pero, yan guys, mapapansin niyo pa pala yan guys, namumuo na po dyan yung mga ulap. Parang nagbabadya na po siyang parang ulan. Sana po hindi. So, tingnan natin mamaya. So, yan guys, itong mga mangyan natin na guys na ito ay mga tauhan na po namin yan guys. Mula nung dumating kami din, nung nag-manage kami ng pagbubukid. Sila na po talaga yung pumupunta sa amin na nagtatrabaho. So yan guys, alaga ko yan guys sa mga merienda, sa pagkain. Kaya guys, lagi ako nandito nagluluto ng pagkain nila. Yan, sana Lord. Mainit pa. Ayun guys, pinapa-upod na namin dito kasi hindi na magbibilad sila Boyet dito. Masyadong maliit ito eh para sa kanila. Yan. Dito na lang namin ibibilad yung another harvest doon mamaya i-harvestin. Dito namin idudugtong. So yun oh. Yan. Kapal kasi ng pagkakabilad, gawa ng pinagkasya lang. Yan. Doon guys, nagpapa-harvest si Nalani. Yan. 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 Yung pinapa-harvest nila. Tapos yung dulong yon, ito, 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 ito. Yan, yun yung sa amin. So yung ma-harvest po diyan ay dito namin idudugtong. Yan, dito na. Para isang hila na lang sa amin. Kinabuyot ay lumipat sila doon sa pinakadulo. Dulong-dulo doon sila.
Hala guys, oh. Kumukulimlim na naman. Sana naman ay hindi pagbigyan tayo. Para hindi din kawawa yung ating mga magtatrabaho. Kasi kapag ganyan, aapurahin po nilang ano yan, ano ba yan, iipunin para lagyan ng tulda. Sana wag umulan, wag bumagsak ang ulan. Dito yung ibang ating ano. Ah, nasira na yung dulo niya. Manipis kasi ano. Gawa na lang ng paraan. Oo.
Baliktad. Baliktad na yung mga sinadrio. Basta Adrio.
Fast forward natin guys. So yung ating mga tauhan pala guys at saka yung mga tauhan din nila Lalani ay pinapakain na po namin ng tanghalian. So yun, medyo kumukulimlim na pala din. Yan guys, dumidilim na naman. Pero sa part na ito maliwanag pa rin. Lahat yan guys hanggang dulo. Busy. As in busy.
Maganda talaga yung pangwalis sa ano.
Ayun oh. Ito ko'y namamat papa. Ito. Buti na lang guys yung aking mga ano, kinuhang mga tao masisipag, nasa dulo sila. Ito naman ay ano, ibang may-ari niyan. Ganyan guys kapag ano, halimbawa medyo dumidilim na, nako. Paspasan talaga. Sipag nitong mga, masipag yung mga yan guys sa pole, sila yung kinukuha kong mga tao kasi masisipag sila. Madilim na no. Paspasan sila. Tapos may nagpe-prepare na po ng tulda sa dulo. Ayun. Yan, may nagpe-prepare ng tulda doon. Yan. Para hindi maabutan ng ulan. Ayan kasi ang ulan na eh. Madilim na ang ano, kalangitan. Yan, ulan yan guys. Kaya paspasan sila.
Meron pa pong kasunod ito na ibibilad. Tapos na din po yung pinaharvest natin. Hindi na po natin napuntahan yung nasa dulo. Ayun o. Yun. Ayan siya. Yan. Kita nyo yan guys. Yan. Yan. Yung hahakutin po na yon ay dadalhin po dito sa dulo dito. Yan. Dudugtong dyan. Nakakulog-kulog na. Nakakaloka. Ang oras po dito ngayon ay alas 2 po ng hapon, 2 p.m. Ayan. Ito naman kailangan guys winawalsan para maipon. Ayan, sige. Ayun. Saan yung ano yun? Tapos naman dito guys, may nakahanda na pong tulda dito na ilalagay. Itong, may isang tao ditong ano, naiwan. Yung kaibigan nating mangyan, natauhan din. Yan, naglalagay na po siya ng tulda dito. Yan. Ayan guys, ano, kahirap din yung ano, ginagawa ng pagsasaka pa. Buti na lang may mga ganito tayong mga nakukuhang tao. Ano, kompleto yung ano?
Ha?
Kompleto yung tulda?
Awan.
Binigay na daw lahat dito kay Leo eh.
Apat na tulda na, panlima yun.
Panlima yun, kasya kaya yan?
Ewan kung kasya pa yan. Puro pa sa puro.
Ah. Ay, mahaba pa yan. Napakahaba pa yan. Ayan ang ulan oh. Ay, grabe. Yan ang ulan guys. Sana ano, umiwas yung ulan. Naku, yan na nga po ang sinasabi. Umaambon na po. Ayan na yung ulan. Kulang pa ang tulda. Nakakaloka guys. Kinulang ang tulda. Yan ang mahirap pag may nanghihiram kasi minsan. Saan? Ayan na. Wag yan ang
Takot, takot, takot! Hindi, doon kaya, doon kaya, doon kaya, doon, doon na. Kita ko rin eh. Papunta rito.
O yan.
Para hindi nagpaulaklak.
Okay lang yan. Pang ano din yan. Pantakip din. Nako, basa. Mababasa ang ating mais. Sayang kasi eh. Sayang yung bilad ngayong araw. Mabigat yan. Buti na lang. Ay, nako.
Mahaba daw yan. Sige.
Yan.
Ah, kalami.
Yan na, ang ulan. Yan. Oh. Sige. Sige pa.
Taklob, taklob. Abad pa, abad pa.
Sige, okay yan.
Sige, pasok, pasok.
Pasok nyo na. Ano yan ang ulan, oh, nalakas na yung ulan. Ay, grabe, oh. Paspasan, pati dun sa dulo guys, paspasan din sila. Kanina ang init-init lang.
Bro!
Sige, hila, hilahin nyo. Hila. Ito si Leo, sanay ito eh. Ito, mga bago kasi yung iba.
Ayos dyan, ayos dyan. Hila pa dyan. Ito, tama-tama yung kwan.
Yan. Ay, thank God. Tama lang. Kaloka.
Ah!
Ang din tudang may doon.
Saan?
Doon sa budiga.
Ano yan ito?
Eh, paano yung hahakutin pa pala?
Ha?
May hahakutin pa na bago.
Eh, hindi. Mayroon pang gano'n tulda, ikamada na lang dyan.
O, yun na, ikakamada lang ho muna.
Oh, baka dumating, kami kamada na lang dyan.
Ah, sige ho.
Pero ang pangalan na doon, Kalangan.
Oho.
Kakalangan.
Sige. Ganyan ka-busy guys pag umuulan. Pag ganyan ang ulan.
Hindi makadaling
Kaya nga, itong ganitong sitwasyon guys, hindi lang kami ganito. Madami yan. Kasi hiri-hirila po ito. Isang, ano po, isang hila po ito. Doon, magmula doon sa may tulay, doon sa may ilog. Hanggang doon sa ano, kabila din po doon. Daming nagbibilad. Kaya tiyak, apurahan din yung mga yan. Ito oh. Grabe oh. Hindi nakisama ang panahon. Kaya kailangan guys, kapag ganito magpapabilad, marami kang tao. Hindi pwedeng ano lang, dalawa, tatlo, apat. Kailangan yan mga pito, walo, ganun. Tapos, ang kukunin dapat ay magagaling magbuhat. Magaling sila magbuhat. May sakong na ano ah, naihangin. May sayang yon.
Ganda oh. Tapos yun pala, may hihintayin pa tayong ano, hindi natin yan ipalaladlad, yung nandoong hinahakot. Ayan oh. Ayun. Kita nyo yan guys. Yan. Meron pa doon eh. Hindi ko nga lang po alam kung makakailan diyan pala. Yun. Yun yung panahon dito guys oh. Tapos, ito pala guys dito ay halos bukid. Malawak na bukid. Ayan. Yung kabuhayan dito eh. Mais, palay, yan. Yan guys, thank God. Kahit paano eh ano, naagapan ng konti. Na, hindi naman siya basang-basa. Tama lang po. Kasi sayang naman kung mababasa siya. Sayang yung pagod din ng mga ating mga magtatrabaho ba. Pero hindi, mayroon pa rin ditong hindi ano oh. Kinulang yung tulda. Yan. Sako ang ilagay. Kuya, na kailan? Ha? 18 lang? 18? Oh, mababa pala talaga ngayon ano. Kamada na lang muna dito ano. Saan ano kayo ikakamada dito. Ilan ang unos niya ng 18?
Dalawa po.
Ha?
Dalawa.
Dalawa? Ito guys yung huli natin. 18?
Taksan mo, oh, nakabidyo ka.
Kaya nga, ayusin nyo. Kailangan malakas.
Upload ko niya sa Reels.
Oh, pupulaan ka dyan.
Oh.
Oh! Sabit.
Ito, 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 ito. Yan. Yan.
Okay, okay.
So yun guys, bukas po uli, pa 2 days bukas. So thank you so much po sa panonood. So yun, di po nabuo yung buong araw na pagbibilad. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.